Bumalik si Stephen Curry, ang greatest shooter of all time, sa kanyang makulay na laro kanina laban sa Memphis Grizzlies. Nakapagtala siya ng 52 points, 10 rebounds, 8 assists at 5 steal at 12 made 3-pointers sa isang dikit na laban sa 130-125 na panalo ng Golden State Warriors. Si Curry ang naging kauna-unahang manlalaro sa kasaysayan ng liga na nakapag-score ng 45 points, 5 rebounds, 5 assists, 5 steals at 10 3-pointers. Kinailangan lamang ni Curry ng tatlong quarters upang makamit ang mga stats na ito. Ito na ang kanyang 27th career game na nakagawa siya ng 10 o higit pang 3-pointers. Sinimula ni Curry ang laro ng mabilis at walang tigil at hindi na siya lumingon pa. Siya rin ang naging pinakamatandang manlalaro sa kasaysayan ng liga na nakapagtala ng 15 points, 5 rebounds at 5 made 3-pointers sa isang quarter na nagawa niya sa unang quarter ng laro. Ang future Hall of Famer ay may 32 points at 8 made 3-pointers sa halftime. Siya ay nasa tamang landas upang basagin ang kanyang sariling record na may 13 made 3-pointers sa isang laro at pati na rin ang all-time record na 14 3-pointers na itinakda ng kanyang dating kakampi na si Klay Thompson. Bagamat hindi naabot ni Curry ang alinman sa mga record na yon, ipinakita pa rin niya ang galing ng pinakamagaling na shooter sa kasaysayan ng liga. Magagawa kaya ni Curry na magpatuloy sa kanyang magandang laro habang papalapit ang Golden State Warriors sa isang mahalagang bahagi ng regular season? Ang Golden State Warriors at si Curry partikular ay muling nabuhay mula nang dumating si Jimmy Butler noong Pebrero. Ang Warriors ay nagmula sa isang koponan na walang pag-asa na makapagbigay ng banta sa Western Conference at naging isa ng koponan na magiging delikado sa NBA playoffs. Meron silang record na 18-2 kapag magkasama sa laro sina Butler at Curry. Ang panalo kanina ay nagbigay ng 44-31 record sa Golden State. Tinalo nila ang Memphis at nakuha ang number 5 sa Western Conference standing. Ang opensa ng Golden State maliban sa laro kanina ay medyo hindi pa rin maganda. Nasa ika-18 silang pwesto sa points scored, ika-26 sa field goal percentage at ika-16 sa 3-point percentage. Kahit na ang Memphis Grizzlies ay nakakatalo at dumadaan sa depensa ng Golden State ng madali, ang depensa pa rin ang nagiging lakas ng koponan ngayong taon. Nasa ika-8 silang pwesto sa points allowed, ika-12 sa opposing field goal percentage at ika-19 sa opposing 3-point percentage. Babalik sa court ang Golden State Warriors at si Curry sa Huwebes ng gabi para sa isang malaking laban sa Los Angeles Lakers. Si Curry at si LeBron James, ang mga manlalaro na nag-define sa era na ito, ay maaring hindi na magkakaroon ng maraming laban laban sa isa't isa. Tuwing sila ay maghaharap, tiyak na magiging exciting ito. Ang laro sa Huwebes ay isa na namang halimbawa ng isang laban na kailangang mapanood. Bagamat ang Golden State ay isa sa pinakamahusay na koponan nitong nakaraang buwan, nagsusumikap sila upang makaiwas sa NBA Play-In Tournament.
Naranasan na nilang matalo sa format na ito at hindi nakapasok sa NBA playoffs. Bilang isang koponan na may mga veteranong manlalaro, kailangan nilang makaiwas sa play-in at magkaroon ng sapat na pahinga bago pumasok sa kanilang inaasam na malalim na playoff run.